Binuhos na nga po ang soy sauce. <laughs> And Metro Manila. Message na Bro's Biryani po. Seconds. Okay po, start na po tayo. Isang magandang tanghali po, mga kabros Biryani. Isang challenger na naman po ang kumasa sa ating Pastil Overload Challenge. Sir, ano po pangalan?
Justin Ligas po.
Justin. Taga saan po?
Longos Calumpit.
Ah, kasama niyo si sir.
Opo.
Ilang taon po?
15 po.
15. So sir, ang kailangan niyo pong ubusin is ang isang order po ng aming chicken pastil overload, isang extra rice, then po yung mga side dish niya. Sauce po, kahit na naman po hindi maubos, basta magalaw lang po. Time to beat po is 1 minute 4 seconds. Pag po hindi na kayang ubusin, sir, taas lang po yung dalawang kamay. Then pag naubos po, labas lang po yung dila. Baka may gusto kang batiin, sir. Shout out.
Shoutout po kay Mama. Alam niyo po madali.
<laughs> Hindi mo sinama si Mama para may taga-cheer. <laughs> Okay, sir, start na po tayo, no? Time to beat po, 1 minute 4 seconds. In 3, 2, 1, go. Binuhos na nga po ang soy sauce. Uy, hindi naman tinapay. <laughs> Sa mga gusto pong umorder dyan, message lang po kayo sa aming page, Bro's Biryani. Nagde-deliver po kami Pampanga, Bulacan, and Metro Manila. Message lang po kayo sa aming page para po masend namin sa inyo ang aming menu. 25 seconds. Bro's Biryani po is located at Pio Cruz Cosa, Calumpit, Bulacan, beside Wilcon and El Bistra. Open po kami 8 a.m. to 9 p.m. Sa mga gusto po sumabak sa aming challenge, message po kayo sa page para po masked natin. 47 seconds. 55 seconds. At tinaas na nga po ang dalawang kamay. <laughs> 59 seconds. Paalala ko lang po, mga kabros, ang ating pong premyo ngayon is 2,000 pesos. Kaya po sa mga nagbabalak pong sumabak dyan, pa-line up na po kayo. Malay nyo, kayo na po ang magkakamit ng 2,000. Dahil lang po nating makahinga si sir. <laughs> Ano po nangyari, sir? Ba't tinaas mo na yung dalawa kamay mo?
Mahirap pala na ko eh.
<laughs> Hirap po, no?
Marami.
Ano masasabi mo, sir, sa ano namin, sa pastil?
Masarap naman.
Hindi lang talaga kaya nyo. Ano po mapapayo nyo sa mga balak sumubok sa challenge?
Huwag po kayo kakain ng tatlong araw.
<laughs> Papagutom muna daw po ng 3 araw na po. Okay, sir, pa-like and share na lang po dun sa aming page and sa aming pong YouTube channel.
Thank you po.
Dito na nga po nagtatapos ang aming challenge. Maraming salamat po sa inyo. Bye-bye!